Para po malaman kung meron kayong manas o wala, ito po ang pag-test natin. So, hahawakan nyo yung paa ninyo dito sa may shin area dito sa may buto. Ipipress nyo ng mga 2 to 3 seconds. Yan, diin nyo lang sa may buto. O pwede dito diin nyo. Pag diniin nyo, titingnan nyo kung may lubog. Yan. Pag may nakita kayo nakalubog, yan, oh. Pag nakita nyo naglubog, nagpiting, ibig sabihin, manas kayo. May tubig yung paa. Ang normal, ganito. Pag pinares mo, okay pa rin. Pero ito yung paa na may manas, pag pinares mo, magkakaroon ng pitting. Ito.
Ay, pakita mo rin yung magkabila.
Yes. So ito, uulitin ko lang. So ito, pinipress nyo dito maigi. Pag pinares nyo dito sa may buto, dapat, huwag sa laman. Pag nakakita kayo may pitting, yan ang may manas. Okay? Tapos papakita din natin ano yung normal foot tsaka yung may manas. So ang normal, ito, kita mo maganda yung paa niya. Yan, oh, walang manas. Ito may konting manas, medyo malaki na yung sa gitna. Ito, medyo malaki. At ito yung pangatlo na marami ng manas. Ito talaga. So pag may manas, maraming dahilan. Pwedeng may sakit sa puso, pwedeng may sakit sa baga, pwedeng may sakit sa kidneys, pwedeng may sakit sa liver. Yan. Meron din naman yung laging nakatayo lang, kaya nagmamanas din. Pero kailangan magpapatingin tayo sa doktor. At isa pang sign ito, yung mga may manas, pag nagsuot sila ng medyas na masikip, pag tinanggal mo yung medyas, nagkakaroon ng pitting din, no? Manas din kasi. Nagkaka-line. Okay lang konting line, pero pag maraming line, manas din yan. Okay, pakita ko lang, Doc Lisa. So, yan ang mga tips natin para makita nyo kung may manas o walang manas. So, ang manas, pwedeng dahil sa puso, heart failure, pwedeng liver, liver failure, kidney, kidney failure, nagmamanas. At meron din yung laging nakaupo lang nga. Kaya ang tip natin, kung laging nakaupo, lakad-lakad lang, bawas din sa maalat na pagkain para hindi magmanas. At magpapacheck tayo sa doktor. So, tinuro ko sa inyo, i-test nyo po sarili nyo, i-try nyo sa paa ninyo, i-press ninyo mamaya. Tingnan nyo ngayon, may manas ba o wala? Kung may manas, magpa-check up kayo para maggamot natin maaga kasi ang goal natin na maging healthy kayo at humaba ang buhay.